Isinagawa na ang unang pagdinig ng Committee on Women and Gender Equality sa Kamara ngayong 20th Congress. Bukod sa pag-aproba ng Rules of Procedure at Composition, maging designation mga subcommittee membership, ilang issue rin ang tinalakay kasama ang Philippine Commission on Women. At mula sa Batasang Pambansa, una sa balita si Julian Bunag live. Julian.
Zai, pasado alas 8 ng umaga nang simula ng Committee on Women and Gender Equality ang kanilang first regular hearing dito sa Kamara. Dito nga nangibabaw ang iba't ibang Filipinyanang suot ng mga kababaihang kongresista. Malugod na ibinalita ni Philippine Commission on Women Chairperson Ermelita Valdeavilla ang mga tagumpay sa ilalim ng PCW. Mula sa 148 countries sa mundo, rank 20 ang Pilipinas sa may Global Gender Gap Index. Naging miyembro rin ang bansa ng UN Women Executive Board nitong Abril ngayong taon. Pangunahin naman sa mga naisulong ng ahensya kaugnay sa paggawa ng mga batas ay ang Anti-VAWC Law na pangunahing tumutulong sa paggawa ng mga programa at proyektong makatutulong sa mga biktima ng karahasan na naghahanap ng hustisya. Ito rin ay batas na pangunahing isinusulong naman ng DSWD. Sa usapin ng pagsugpo sa karahasan sa mga kababaihan, itinataguyod na ng ahensya na maamyendahan ang RA 9262 at RA 11313. Ayon pa kay PCW Chairperson Valdeavilla, hanggat ang kultura at pamantayan ng ating lipunan ay nakasuporta sa karahasan sa mga kababaihan ay hindi anya ito kailanman matutuldukan. Ipinagpasalamat naman ni Chairperson at Laguna 1st District Representative Ann Matibag ang mga rekomendasyon ng PCW sa komite. Aniya malaking tulong ito sa kanila para lalo pang maisulong ang isang makabuluhang pagbabalangkas ng mga panukalang batas ngayong 20th Congress.
Thank you, ma'am. But I just want you to know that my office is currently actually drafting a bill to strengthen PCW, no, to address your concerns. And for the challenges that you were taking up a while ago, we are actually already filed to address these.
Zay, pasado alas 9 naman ng umaga nang matapos ang pagdinig ng komite. At ang kasunod naman na dinaluhan ng mga kababaihang kongresista dito sa Kamara ay ang kauna-unahang special screening ng pelikulang Lakambini. Yan munang update mula rito sa Kamara. Balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Julian Bunag.